Yan, isang magandang hapon mga ka-farmers. Ngayon, pasyal tayo sa sibuyas. Tingnan natin yung mga spaghetti, lumalala na. Dahil kagabi ay halos 3 oras umulan. Talagang patibayan na ng sibuyas ngayon. Dahil walang tigil ang ulan dito sa amin. Mindoro. Ayun, malaki pa naman ang laman. Ayun, tignan nyo naman, no. Spaghetti na. Wala nang tigil sa ulan kasi, kaya problema ng mga farmers ang sibuyas. Talagang panay ang ulan dito sa amin. Kagabi ay talagang tagal ng ulan, tikatik. Medyo okay-okay pa naman ang sibuyas. Nasa ano pa naman ang damage niya. 1/4 pa lang naman. Hindi pa naman siya pwedeng anihin kasi maliit pa. Yan, kung ganyan na lahat yan. Good size na. So, ano pa lang naman to, 50 days. 50 days pa lang naman siya. Ayan, nakita nyo. Spaghetti na. Hindi na kasi tumigil ang ulan dito sa amin. Ayan, yung madaling, mabilis matuyot. So, nagkakaproblema na ang onion farmer. Gawa ng panay ang ulan. Ang gawa kasi ng panahon ngayon ay hahangin ng konti, sabay ulan na. Ganun ang sitwasyon. So, ang sakit ngayon na umano sa sibuyas ay yung lapnos, yung nabubulok yung katawan hanggang pababa na yun bago spaghetti. Yan o. So ito guys yung point to namin. Yan, kung titignan mo, walang damage. Pero meron din damage yan.
Lipat tayo dun sa isang area namin. Mas malala dun guys. At ito naman po yung isang sibuyas namin. Ano? Spaghetti na guys. Malala na dito. Ayun, tingnan nyo. Lala na. Malalay. Mas matindi na dito. Ano, spaghetti, kita niyan. Ayan, pulo-pulo. Ano, spaghetti. Yan, malala na dito guys ang spaghetti. Maliit ang laman no. Ayun, tingnan nyo. Malala na. Di ba? Durog ang farmers na naman. So yun lang guys. Update sa onion. Sira na.